Naman ang masasabi ko doon sa mga umiiyak na kese kwanto, nagkaroon ng paglabag sa saligang batas, sa pagre-remand. Well, magdemanda kayo. Tignan natin. Ayaw niyong maniwala doon sa aking paninindigan na ang desisyon ng impeachment court ay hindi dapat reviewin ng kahit sino dahil sila ay sole judge. So kung kayo ay hindi sang-ayon, matagal pa naman ang pagbubukas ng 20th Congress. Sa July pa yan. Magdemanda kayo kaysa ngawa kayo ng gawa. Yung mga antivirus dyan na nagpapapansin dahil nag-aambisyon maging presidente, magdemanda ka nang makita ng lahat na talagang ang dapat maging presidente, alam ang batas. Dahil pag ikay nagdemanda, tingin ko, SESEMPLANG ang mukha mo dahil i-dismiss lang yan ng Korte Suprema. So go ahead, mag-file ka ng maintindihan ng bayan na kinakailangan naman, bagmat hindi requirement na abogadong presidente, kinakailangan naman alam ang batas. At ang iyong asta ay talaga nagpapakita na hindi mo alam ang batas. Mantakin mo, sinasabi mo na kinakailangan mag-proceed ang trial kaagad dahil kinagagamit ang word na forthwith. Eh, hindi mo naman maintindihan na ang forthwith naman, eh, nakasalalay yan kung kailan naman sinumite ng Kamara de Representante yung kanilang impeachment complaint sa Senado. Eh kung wala na talagang oras at patapos na ang Kongreso, paano naman sila magpapatuloy? Eh wala nang oras. At yun nga po eh, bagamat may desisyon ang sinabi na ang Senate ay isang continuing body dahil 12 senador ay palaging nakaupo dyan every 3 years, ang katunayan, yung 12 yon inutil kapag hindi pa nanunumpa yung pangalawang 12. Bakit? Kasi wala silang quorum to conduct official business. Hindi gaya sa Amerika na at all times, ang Senado ay merong quorum. More than half ang mga nakaupo. Kaya po pwedeng mag-function ng Senado miski natapos na yung termino ng ilan sa kanila.